Ah, ba't ganun? Putol-putol?
<laughs> Wala doon sa amin. Sa, nag, sa nagtahan kasi ako, ano, dumadaan.
Tapos, tapos makikipag-unahan ka pa, no? Sa mga ano?
Ay, hindi naman. Pagpapasok kasi yung mga sinasakyan ko doon yung una talaga.
Ah, naka, nakapila.
Oo.
Ay, ano ba?
Kaya hindi na mahirap. Kuya, atras po.
Huy!
<laughs>
<laughs> Grabe! <laughs> Muntik na ako dun ah. Hindi ko napansin. Madadaganan pa tayo, mama. Parang hindi huminto siya eh, no?
Ano po?
Hindi po huminto yung pagbagsak.
Ay, hindi ko po on.
Eto, dire-diretso yung pagbaba niya eh. Mapapalo pa tayo niyan sa ulo ah.
<laughs> Baka, baka, mabigat, baka mabigat pa naman, kuya.
<laughs> Parang bakal eh. Ano kaya yan? Ah, yan na pala oh. Malapit na pala. Muntik na, muntik na tayo dun. Di ko napansin ah. Sasagasa, madadaganan pa tayo sa ulo ah. <laughs>
<laughs> Ako po.
Hindi mo ba napansin ma'am, pababa? <laughs>
Yung malapit na.
Doon mo lang nakita, bumababa.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi ko napansin. Mapapalo pa tayo sa ulo ng wala sa oras. Hindi ko napansin. May harang pala doon. Sinisigawan na tayo nung nasa ano eh, sa likod natin eh.
Kaya, kaya pala siya sumisigaw. <laughs>
Lagpas-lagpas na pala ako dun sa ano. Alam ko may ganun eh, pero hindi ko alam na dun banda eh.
Tawa talaga.
Mabubukulan pa tayo nung ano, wala sa oras.